Naranasan niyo na po ba ang hirap ng panghihina, pananakit ng likod o laging pagod na akala mo normal lang dahil sa edad? Marami po sa atin, lalo na sa ating edad na anim na po pataas, ay nakararanas ng mga sintomas na ito na akala natin ay bahagi lang ng pagtanda. Pero ang totoo po, minsan ang mga pakiramdam na ito ay senyales ng mas malalim na issue sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato. Ang ating mga bato o kidney ay parang ang ating mga personal na tagalinis ng dugo. Sila po ang nagtatanggal ng lahat ng dumi at lason sa ating katawan. Kung humina ang mga ito, malaki po ang epekto nito sa buong sistema natin na nagdudulot ng pagkapagod, pamamaga at marami pang ibang problema na talagang makakaapekto sa kalidad ng ating pamumuhay. Ang masakit na katotohanan po ay marami sa atin ang tahimik na nagdurusa mula sa sakit sa bato at minsan huli na nating nalalaman. Ngunit may magandang balita po ako sa inyo. Hindi po natin kailangan gumastos ng malaki o umasa lamang sa gamot para alagaan ang ating mga bato. May isang simpleng sikreto po na matatagpuan mismo sa ating mga palengke at kusina na makakatulong ng malaki. Sa video pong ito, tatalakayin natin ang mga prutas na pinakamainam kainin araw-araw upang linisin ang ating mga bato, palakasin ang kanilang function at makatulong na labanan ang chronic kidney disease o C K D ayon na rin po sa payo ng mga doktor at eksperto sa kalusugan. Kaya po, manatili hanggang sa dulo ng video dahil may isang bagay po akong ibubunyag na talagang magugulat kayo at makakatulong sa inyo ng malaki. Huwag na po nating patagalin pa ang pag-uusap. Simulan na po natin sa unang prutas na talagang kaibigan ng ating mga bato. Lalo na kung nais nating linisin at palakasin ang mga ito. Ito po ay ang pakwan o sa Ingles ay watermelon. Sigurado po ako na pamilyar na kayo sa prutas na ito, lalo na tuwing taginit dahil sa nakakapreskong lasa nito. Pero alam niyo po ba na bukod sa pagiging masarap at pampatanggal uhaw, ang pakwan ay isa sa pinakamabisang natural na panlinis ng ating mga bato. Ang pakwan po ay binubuo ng halos ninety-two percent na tubig. Kaya naman napakaganda nito sa pagpapanatili ng tamang hydration ng ating katawan. At pagdating sa kalusugan ng bato, ang sapat na hydration ay napakahalaga. Ito po ang susi para tulungan ang ating mga bato na epektibong maglabas ng mga dumi at lason sa pamamagitan ng pag-ihi. Para po itong natural na pampaihi na nagtutulak palabas ng mga dumi sa ating sistema at pinipigilan ang pagbuo ng kidney stones o bato sa bato. Bukod po sa mataas na water content, ang pakwan ay mayaman din sa lycopene, isang malakas na antioxidant na nabibigay sa pakwan ng kulay pula. Ang lycopene po ay kilala sa kakayahan nitong labanan ang pamamaga sa katawan at protektahan ang ating mga selula mula sa pinsala. Para po sa ating mga bato, nangangahulugan ito ng mas matibay na depensa laban sa mga nakakapinsalang free radicals na maaring magdulot ng sakit. Ang maganda pa po sa pakwan, ito ay isa sa mga prutas na may napakababang potassium content. Alam po natin na para sa mga may sakit sa bato, lalo na sa mga may C K D, ang mataas na potassium ay maaring maging delikado. Kaya naman, ang pakwan ay isang ligtas at masarap na pagpipilian para sa kanila. Paano po ito kakainin? Ang pinakamabisa po ay ang pagkain ng sariwang hiwa ng pakwan. Iwasan po ang mga pakwan juice na may dagdag na asukal dahil ang asukal po ay hindi maganda para sa ating mga bato at sa ating pangkalahatang kalusugan. Isang tasa po ng hiwang pakwan sa isang araw ay sapat na upang makatulong sa paglilinis ng inyong mga bato. Ngayon naman po, dumako tayo sa isa pang tropical na prutas na napakabuti rin para sa ating mga bato, ang pinya o pineapple. Marahil po ay naisip nyo na ang pinya ay sikat lamang sa taglay nitong vitamin C, pero alam nyo po ba na maliban doon, mayaman din ito sa isang enzyme na tinatawag na bromelain? Ang bromelain po ay merong napakalakas na anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito na labanan ang pamamaga sa ating katawan. Para po sa ating mga bato, ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pinsala. Kapag nababawasan ang pamamaga, nabibigyan natin ng pagkakataon ang ating mga bato na gumaling at gumanap ng mas maayos. Bukod pa po dyan, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C na isang powerhouse antioxidant na nagpapalakas ng ating immune system. Ang malakas na immune system po ay mahalaga para maprotektahan ang ating mga bato mula sa impeksyon at iba pang sakit. Katulad po ng pakwan, ang pinya ay mababa rin sa potassium na ginagawa itong perpektong prutas para sa mga taong kailangan bantayan ang kanilang potassium intake. Isa pa, ang fiber content ng pinya ay nakakatulong sa pagpapabuti ng digestive health, na indirectly ay nakakatulong din sa pagtanggal ng dumi sa katawan, bawasan ang pasanin sa bato. Paano po natin ito isasama sa ating diet? Ang pinakamainam po ay ang pagkain ng sariwang hiniwang pinya. Iwasan po ang mga delatang pinya na nakababad sa syrup dahil puno po yan ng asukal at preservatives na hindi makakatulong sa ating kalusugan.
Maaari rin po itong gawing smoothie, basta ba walang dagdag na asukal. Subukan po ninyong kumain ng kalahating tasa ng sariwang pinya bilang merienda o idagdag sa inyong breakfast. Sigurado po ako na bukod sa benepisyo sa bato, mas magiging mas sigla ang inyong pakiramdam dahil sa sariwang lasa nito. Ang pagpili po ng tamang prutas ay napakahalaga upang masiguro na hindi lang natin binibigyan ng sustansya ang ating katawan, kundi inalagaan din natin ang ating mga bato ng tama. Ang pakwan at pinya ay dalawa lamang sa mga kamangha-manghang prutas na ito. Ngayon po na natalakay na natin ang pakwan at pinya, ipagpatuloy naman natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga prutas na magpapalakas sa ating mga bato at makakatulong sa paglaban sa sakit sa bato. Ngayon po, dumako naman tayo sa isa pang prutas na marahil ay laging nakikita natin sa ating bahay. At ito po ay ang mansanas o apple. Sabi nga po sa Ingles, an apple a day keeps the doctor away. At totoo nga po yan, lalo na para sa ating mga bato. Ang mansanas po ay hindi lang masarap, kundi punong-puno rin ng sustansya na napakabuti para sa ating kidney health. Ang isa sa pinakamahalagang sangkap ng mansanas ay ang pectin, isang uri ng soluble fiber. Ang pectin po ay may kakayahang sumipsip ng mga lason at kolesterol sa ating dugo bago pa man ito makarating sa ating mga bato. Kaya naman nababawasan ang pasanin ng ating mga bato sa paglilinis. Para po itong isang natural na filter na tumutulong sa ating katawan. Bukod pa po dyan, ang mansanas ay mayaman din sa antioxidants, lalo na sa balat nito. Kaya naman, kung kakain po tayo ng mansanas, mas maganda kung kasama ang balat nito. Basta po siguraduhin na mahusay ninyong hinugasan. Ang mga antioxidants po ay mahalaga sa pagprotekta sa ating mga selula ng bato mula sa pinsala na dulot ng oxidative stress na isang malaking faktor sa paglala ng sakit sa bato. Ang mansanas ay meron ding mababang potassium content na ginagawa itong ligtas at mainam na pagpipilian para sa mga individual na may sakit sa bato o chronic kidney disease, C K D. Kung meron kayong C K D, ang pagkontrol sa potassium intake ay napakahalaga, kaya ang mansanas ay isang maasahang prutas na maaring regular na isama sa inyong diet. Maaari niyo po itong kainin bilang merienda, idagdag sa inyong oatmeal sa umaga, o kaya ay hiwain at isama sa inyong salad.
Ang pagiging versatile po nito ay isa pang dahilan kung bakit madali itong isama sa araw-araw na pagkain. Tandaan po, ang pagiging regular sa pagkain ng mansanas ay mas mahalaga kaysa sa dami ng kakainin. Isang mansanas sa isang araw ay sapat na para makita ang benepisyo nito sa ating mga bato. Ang pagiging simple at accessible nito ay nagbibigay ng malaking kalamangan para sa ating mga naghahanap ng natural na paraan upang alagaan ang ating kidney health. Ngayon naman po, dumako tayo sa isa pang prutas na bagamat medyo mahal sa atin kung minsan, ay may malaking benepisyo sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato, ang strawberry. Ang strawberry po ay hindi lamang maganda tingnan at masarap kainin, ito rin po ay punong-puno ng antioxidants tulad ng anthocyanins na nagbibigay dito ng kulay pula at vitamin C. Ang mga antioxidants po na ito ay parang mga maliliit na sundalo na lumalaban sa mga free radicals sa ating katawan na siyang nagdudulot ng pinsala sa ating mga selula, kasama na ang mga selula sa ating mga bato. Ang regular na pagkonsumo ng strawberry ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga sa katawan na isang pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato. Bukod pa po rito, ang strawberry ay may relatively mababang potassium content, kaya naman ito ay ligtas na pagpipilian para sa mga individual na kailangan bantayan ang kanilang potassium intake dahil sa kidney issues. Ang mukha Masarap itong kainin ni sariwa, idagdag sa inyong yogurt o gawing smoothie. Kung kaya po natin, subukan nating isama ang strawberry sa ating diet paminsan-minsan. Ang bawat kagat po ng strawberry ay hindi lamang nagbibigay ng tamis sa ating panlasa, kundi nagbibigay din ng proteksyon sa ating mga bato. Tandaan po na ang pagpili ng sariwang prutas ay mas mainam kaysa sa mga delatang bersyon na may dagdag na asukal at preservatives. At panghuli po sa ating listahan ng mga prutas, ngunit hindi po huli sa kahalagahan, ay ang ubas o grapes. Sino po ba naman ang hindi mahilig sa ubas? Ang mga maliliit na prutas na ito ay hindi lang pampagana. Sila po ay mayaman sa mga sustansya na tinatawag na flavonoids at resveratrol. Ang mga ito po ay napakalakas na antioxidants na may anti-inflammatory properties. Alam niyo po ba, ang resveratrol ay pinag-aaralan ng husto sa mga benepisyo nito sa kalusugan, kabilang na ang kakayahan nitong protektahan ang mga selula ng bato mula sa pinsala at pahusain ang kanilang function. Para po sa mga may sakit sa bato, ang pagbabawas ng pamamaga ay napakahalaga at ang ubas ay makakatulong dito. Katulad ng iba pang prutas na tinalakay natin, ang ubas ay mayroon din mababang potassium content, kaya ito ay isang magandang option para sa kidney-friendly diet.
Maaari niyo po itong kainin bilang merienda o idagdag sa inyong breakfast cereals. Ang pagpili ng pulang ubas ay maaaring magbigay ng mas maraming antioxidants, ngunit ang berde at itim na ubas ay mayroon din pong benepisyo. Ang mahalaga po ay ang pagiging regular sa pagkonsumo nito. Sa bawat kumpol ng ubas na ating kakainin, nagbibigay tayo ng karagdagang proteksyon sa ating mga bato. Hindi po natin kailangan ng komplikadong diet para alagaan ang ating mga bato. Minsan po, ang kasagutan ay nasa mga simple at natural na pagkain na matatagpuan sa ating paligid. Ang pag-unawa at paggamit ng mga prutas na ito ay isang malaking hakbang tungo sa mas malusog na mga bato at mas mahabang buhay. Ngayon po, tapos na tayo sa ating listahan ng mga prutas, pero hindi pa po tayo tapos sa ating talakayan. Mayroon pa po akong mahalagang mensahe para sa inyo. Napag-usapan po natin ngayon ang kahalagahan ng pakwan, pinya, mansanas, strawberry, at ubas sa paglilinis at pagpapalakas ng ating mga bato. Ang mga simpleng prutas na ito na madalas nating makikita sa ating mga palengke at prutasan ay may malaking kapangyarihan para suportahan ang ating kidney health. Ang pakwan sa taglay nitong mataas na tubig at lycopene, ang pinya sa bromelain at vitamin C nito, ang mansanas sa pectin at antioxidants, ang strawberry na mayaman sa antioxidants, at ang ubas na may resveratrol ay pawang mga kaibigan ng ating mga bato. Kung regular po nating isasama ang mga prutas na ito sa ating pang-araw-araw na diet, malaki po ang maitutulong nito upang mabawasan ang pasanin ng ating mga bato at maprotektahan ang mga ito mula sa sakit. Tandaan po ninyo, hindi po kailangan ng malalaking pagbabago para makita ang epekto. Ang maliliit na hakbang na ginagawa natin araw-araw tulad ng pagkain ng sapat na prutas ay may malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan sa katagalan. Ang bawat desisyon po natin sa pagkain ay isang pamumuhunan sa ating kalusugan. Bukod po sa mga prutas na ito, huwag din po natin kalimutan ang kahalagahan ng sapat na tubig, pag-iwas sa sobrang alat at processed foods, at syempre po ang regular na paggalaw ng katawan. Ang paglalakad-lakad sa umaga, ang paggawa ng simpleng ehersisyo sa bahay ay malaki rin po ang naitutulong. Ang lahat po ng ito ay bumubuo ng isang holistic na pamamaraan para sa ating kalusugan. Ngayon po, dumating na tayo sa bahagi na sinabi ko kanina na magugulat tayo.
Marami po sa atin ang naghahanap ng magic bullet o isang mabilis na solusyon sa ating mga problema sa kalusugan, lalo na pagdating sa malalaking sakit tulad ng C K D. Akala po natin may isang pagkain lang o isang gamot na kayang ayusin ang lahat. Pero ang totoo po, ang pinakamalaking sikreto sa malusog na bato ay hindi lang nga sa mga pagkain o ininom natin, kundi nasa tamang kaalaman at disiplina. Ang surprise po ay ang katotohanan na ang kalusugan ng bato ay nasa kamay natin sa bawat desisyon natin sa pagkain at pamumuhay, ang pagiging alisto at pagiging responsable sa ating kinakain kasama ang regular na konsultasyon sa doktor, lalo na kung may C K D na, ang pinakamabisang sandata natin laban sa sakit. Ang pag-unawa ng pag-aalaga sa bato ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng pasensya at pagtutulungan sa ating mga healthcare providers, ang tunay na nagpapalakas sa atin. Hindi po ito nakadepende lamang sa isang magic fruit, kundi sa buong diskarte natin sa buhay, kung paano tayo kumakain, kung gaano tayo aktibo, at kung gaano natin siniseryoso ang regular na check-up sa doktor. Kaya po, ang tunay na sorpresa ay ang kapangyarihan na nasa atin upang gawin ang mga tamang pagpili araw-araw para sa ating kalusugan.
Nais ko po sanang marinig ang inyong mga karanasan. May iba pa po ba kayong prutas na nakakatulong sa inyong kidney health? May mga tips po ba kayo na gusto ninyong ibahagi sa ating komunidad? Ibahagi po sa comment section sa ibaba. Gusto po naming malaman ang inyong mga saloobin at matuto mula sa inyong mga karanasan. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito at nakita niyo ang kahalagahan nito sa pag-aalaga ng ating mga bato, pakiclick lang po ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makakatulong na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay. Maraming salamat po sa inyong panunood. Alagaan po natin ang ating mga sarili at ipamuhay ang ating pinakamagandang buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli.